Si Jesus ay palaging naghihintay sa iyo na may bukas na puso, sabik na tanggapin ang iyong mga pagdalaw at pakinggan ka. Kapag lumalapit ka sa tabernakulo, kapag kinakausap mo si Jesus mula sa kaibuturan ng iyong pagkatao, siya ay nagbubuhos sa iyo ng maraming biyaya, mga pagpapala na pumupuno sa iyong buhay ng liwanag. Lalabas ka sa tabernakulo na nabago, na ang iyong mga kamay at iyong puso ay puno ng pagmamahal at ng lakas upang magpatuloy. Ang ikaapat na hakbang ay ang magbasa ng mabubuting libro ng Formasyong Espiritual Katoliko. Ang pagbabasa ng mga akda na naglalapit sa atin sa Diyos ay isang malaking suporta sa landas ng pananampalataya. Ang mga espiritual na librong Katoliko ay tutulong sa iyo na mas makilala ang doktrina, na palalimin ang pagmamahal sa Diyos at lumago sa birtud. Ito ay isang mahalagang pagkain para sa kaluluwa. At ang ikalimang hakbang ay ang panalangin. Itaas mo ang iyong mga panalangin sa Panginoon araw-araw. Ang panalangin ay kailangang-kailangan para sa espiritual na buhay. Kung walang panalangin, ang ating kaluluwa ay humihina, nawawala ang landas. Palaging pinakikinggan ng Diyos ang ating mga panalangin. Bagaman minsan hindi natin naiintindihan ang kanyang sagot, hindi natin dapat kailanman talikuran ang panalangin, sapagkat dito natin matatagpuan ang lakas upang magpatuloy. Sa akin, sa personal, nagbibigay ito sa akin ng maraming kapayapaan ang pagdarasal ng Santo Rosario. Ito ay isang panalangin na malalim na biblikal, Kristosentriko, na hiniling sa atin ng ating Ina sa Langit, ang laging Birheng Maria. Kung meron kang mga alalahanin, kung ang iyong puso ay puno ng mga pag-aalala, ang rosaryo ay isang ligtas na kanlungan, isang panalangin na magdadala sa iyo ng direkta sa puso ni Kristo sa pamamagitan ng kanyang ina. Kaya narito ang limang simpleng hakbang na ito, ngunit makapangyarihan, upang lumakad araw-araw ng mas malapit sa Panginoon. Sa pagsunod sa landas na ito, mabubuhay ka sa kanyang presensya at madarama mo ang kapayapaan na siya lamang ang makapagbibigay. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa sakramento.
Kami ay matatag na naniniwala sa tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Kay gandang malaman na siya ay naroroon sa bawat simbahan, naghihintay sa atin, nag-aalok sa atin ng kanyang pag-ibig ng walang reserbasyon. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso na nagniningas ng pag-ibig para sa amin, pagningasin mo ang aming puso ng banal na apoy na iyon. Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga makasalanan, hipuin mo ang kanilang mga puso, at ibalik mo sila sa iyong pag-ibig. Banal na puso ni Jesus, pagningasin mo ang aming mga puso ng iyong pag-ibig upang sa pagmamahal sa iyo ng higit pa, magawa naming mahalin ka rin ng iba. Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga lapastangan, hipuin mo ang kanilang mga kaluluwa, at punuin mo sila ng iyong kapayapaan. Puso ni Jesus, pagningasin mo sa amin ang pagnanais na mahalin ka palagi, ng higit at higit pa, at hindi kailanman mas kaunti. Puso ni Jesus sa Eukaristiya, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Kabanal-banalang puso, maawa ka sa amin, sa aming mga kahinaan, sa aming mga pagkakasala. Matamis na puso ni Jesus, maging aming kanlungan ka sa mga panahon ng kahirapan. Maging aming kaaliwan ka sa mga panahon ng sakit. Kabanal-banalang puso ni Jesus, protektahan mo ang aming mga pamilya, ang mga kabataan, ang mga bata, ang mga matatanda. Alagaan mo ang lahat ng nangangailangan ng iyong pagmamahal at iyong proteksyon. Naway ang iyong puso ay makilala, mahalin at tularan sa lahat ng lugar at ng lahat. Naway dumating sa amin ang iyong kaharian, Panginoon, sa pamamagitan ng pag-ibig ng iyong banal na puso. Lubos kong ibinibigay ang aking sarili sa iyo, Jesus, sa pamamagitan ni Maria, aming ina. Lahat para sa iyo, banal na puso ni Jesus. Lahat ay iniaalay ko sa iyo, ang buong buhay ko, ang buo kong pagkatao. Pinakamatamis na puso ni Maria, ihanda mo kami sa ligtas na landas patungo sa iyong anak. Maging aming gabay, aming kanlungan, aming kaaliwan. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ka ng aming kaluluwa. Sa iyo namin ipinagkakatiwala ang aming mga buhay, ang aming mga alalahanin. Batid na sa iyo ay matatagpuan namin ang isang mapagmahal na ina na nag-aalaga at nagpoprotekta sa amin.
Matamis na puso ni Maria, ipanalangin mo kami. Mamagitan ka para sa amin. Kabanal-banalang sakramento ng altar. Ako ay naniniwala. Ako ay sumasamba. Ako ay umaasa at mahal kita. Humihingi ako ng kapatawaran para sa lahat ng hindi naniniwala, na hindi sumasamba sa iyo, na hindi umaasa sa iyo, at hindi nagmamahal sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesus sa sakramento. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesus sa sakramento. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Hesus sa sakramento. Amen. 5 minuto kasama si Hesus sa sakramento. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Hesus Eukaristia, lumalapit ako sa iyo ng buong paggalang at pagmamahal. Ikaw, na tunay na nasa banal na sakramento, ay minahal mo ng labis ang mundo kaya ibinigay mo ang iyong buhay. Namatay sa krus upang tubusin kami at ang buong sangkatauhan. Sa puso ng bawat tao, patuloy kang naghihintay ng tahimik. Naghahangad na kilalanin namin ang iyong banal na presensya. Ikaw ang walang hanggang pag-ibig, ang bukal ng buhay na walang hanggan, ang ilaw na nagbibigay liwanag sa bawat landas ng aking buhay. Sa bawat tabernakulo, ikaw ay naroroon. Ngunit ilang beses ko itong nakalimutan. Hinahayaan ang aking puso na mahuli sa mga alalahanin ng buhay at nakakalimutan ang iyong tunay na presensya. Hindi ka tumitigil sa paghihintay na kami ay lumapit upang dalawin ka, sambahin ka, at ibigay sa iyo ang lahat ng aming pagmamahal. O Hesus, mapagmahal sa sangkatauhan, dagdagan mo ang aking pananampalataya upang lagi kong makilala ang iyong presensya sa lahat ng pagkakataon, upang hindi ako kailanman dumaan sa iyo nang walang malasakit. Ngunit huminto, magnilay at sambahin ka, O Hesus Eukaristia, na nagtatago sa kabanal-banalang misteryo. Baguhin mo ang aking puso upang ito ay maging kasangkapan ng iyong awa.
Turuan mo akong mahalin ang iba tulad ng pagmamahal mo sa akin. Bigyan mo ako ng kababaang loob at katotohanan, upang lagi kong sundin ang tuwid na landas na iyong inilaan para sa akin, at upang ang bawat hakbang na aking gawin ay gabayan ng liwanag ng iyong pag-ibig. O Jesus Eukaristiya, gawin mong mahalin kita ng higit araw-araw. Mas hangarin kita upang araw-araw ay mas mapalapit ako sa iyo sa pag-ibig at sa paglilingkod. Alam kong lagi kang naroroon sa aking buhay, na lumalakad kasama ko sa bawat hakbang ng daan, ngunit ilang beses kitang hindi nakilala. Lumakad ako sa tabi mo, ngunit ang aking isip ay abala sa mga alalahanin at gawain ng buhay. Nalihis ako ng hindi namamalayan na ikaw ay palaging nasa aking tabi, minamahal at ginagabayan ako. Ngunit dumating ang isang sandali, tulad ng mga disipulo sa daan patungo sa Emmaus, kung saan nakikilala kita. Ang aking puso ay nag-aalab sa loob ko kapag naririnig ko ang iyong salita at nakikita ang paghahati ng tinapay. At pagkatapos ay nauunawaan ko na ikaw ay palaging narito. Sinasamahan ako sa bawat pagtaas at pagbaba ng aking buhay. O Jesus, sa Ebanghelyo ni Lucas, Kabanata 24, hindi ka nakilala ng mga disipulo noong lumakad kang kasama nila sa daan. Sa gayon din, maraming beses sa buhay na hindi ka namin nakikilala, bagaman ikaw ay palaging naroroon. Ngunit kapag huminto kami upang magnilay at manalangin, ang aming mga puso ay naliwanagan ng katotohanan na ikaw ay palaging nasa aming tabi. Sa sandaling iyon, tulad ng mga disipulo ng Emmaus, hindi kami maaaring manahimik. Dapat naming ibahagi sa iba ang iyong pag-ibig, ang iyong awa, at ang iyong buhay na presensya sa aming buhay. Ngayon ay nauunawaan namin ng higit kailanman na ang Simbahang Katoliko ang landas na nagdadala sa amin ng mas malapit sa iyo. Sa Eukaristiya, sa turo ng mga pastol sa bawat taong mahirap at nagdurusa, ikaw ay naroroon sa kahanga-hangang paraan.